Hello guys! Magandang buhay! For today's video, magluluto nga ako ng ginataang papaya at lalagyan ko nga ito ng sardinas at alimasag. So, bago nga ang lahat-lahat, o ayan, ganda-gandahan tayo for today's video. O pak, sino ka dyan, te? Warm up muna tayo guys, bago kumayod ay este magkayod ng niyog. Naisipan ko nga ding magluto ng ginataang papaya dahil nga nanghihinayang ako dito sa dalawang niyog na to. Matagal na kasi ito naka-stock dito at baka masira. Hindi nga ako marunong magbiyak nito pero bahala na. Wala naman din kasing magbibiyak dahil nga wala man ako kasama dito. O ayan, nakita niyo naman, sigsag yung gilid niya. Muntik na ngang maghiwa-hiwalay. O di ba napakaganda naman ang pagkakabiyak ko. Pagkatapos ko ngang magbiyak ng niyog, ay syempre alam ng susunod dyan ay tayo ay magkakayod. O di ba, bihasa nga ako dito dahil nung bata ako ay talagang ako yung tagakayod ng niyog sa amin, lalo na pag magluluto kami ng mga ginataan. Medyo naawa pa nga ako dito sa kudkuran. At dahil nga gusto natin kumain ng masarap, ay syempre kailangan maghirap muna tayo. 30 minutes na nga ang nakakaraan dyan pero sa sobrang talim ng kudkuran, ayan pa lang po ang nakakayod ko. Nakita nyo naman yung niyog, buong buo pa. At ayan, after 2 days nga ay nayari din akong magkayod ng niyog. Ito nga ang papayang gagataan ko guys. Papaya ni Maria, galing po yan sa puno ng kapitbahay. Charis! So habang hinihiwa ko nga yung papaya ay isinalang ko na muna itong piprituhin kong daing nakapak. Siyempre kapag may gulay ay hindi na mawawala yung pritong isda o pritong daing. Kailangan daw may kapartner para hindi nga sila nalulungkot. Hala! Sinimulan ko na nga rin hiwain itong papaya. Di ba guys, napakadami nga gamit nitong papaya na to. Pwede mo siyang iluto, gulayin para maging ulam. Pwede mo rin siyang maging panghimagas. Siyempre pag nahihinog nga ito ay talaga namang napakatamis. At syempre pwede mo rin itong gawing sabon, pampakinis ng kutis. O, di ba? At yung iba pa nga ay nilalagyan nga ito ng suka, paminta at asin. At kinakain nga nila ito ng hilaw. Masarap naman yun guys. Yun nga lang ay makikipaglaban yung panga mo dahil sa sobrang tigas ng papaya. Pwede mo nga rin itong gawing ukoy. Hiwain mo lang siya ng maliliit at maninipis. At syempre ang pinaka-the best dito ay ang atsara. Kakayurin mo lang siya ng pinong-pino at saka mo siya titimplahan ng mga pampalasa upang maging atsara. At the best nga iyon sawsawan ng mga pirito. Tinanggal ko nga muna guys yung mga buto-buto niya, o di ba parang sago. Ito daw yung nilalagay sa paborito mong milk tea. Hala, iba yon.
Malapit na nga sigurong mahinog itong papaya dahil manilaw-nilaw na nga yung kanyang loob. Masarap din naman to guys gataan dahil manamis-namis nga ito. Hihiwain ko nga lang ito guys ng maninipis. At habang naghihiwa nga ako dito ay napa-throwback nga ako. Naalala ko kasi nung kabataan namin yung sanga nito ay ginagawa kong palobo. O di ba para kasing istro yon, tatanggalin mo lang yung pinakadahon niya sa dulo tapos ididip mo siya sa may tubig na may sabon tapos hihipan mo at iyon, bubula na nga iyon. May instant bubbles ka na. Talaga namang napakasarap balikan ng mga nakaraang alaala. Nang mayari ko ngang hiwain iyang papaya, huhugasan ko lang yang mabuti dahil nga medyo makati yung dagta niya. At sinimulan ko na nga rin maghiwa ng panahog. Naghiwa na ako dito ng sibuyas. Naghiwa na nga rin ako ng bawang. Tapos lalagyan ko nga ito guys ng 2 pirasong siling labuyo para hindi siya masyadong maanghang, para makakain pa rin yung mga bata. Masarap kasi yung ginataang papaya kapag may sipa ng anghang, o di ba? Makinig kayo kung ayaw nyong masipa. Eto nga pala yung kinayod kong niyog kanina. Nilagyan ko nga lang ito ng kalahating basong tubig. At piniga-piga ko ito para nga lumabas yung kanyang gata. Dito nga ako nahihirapan sa pagpipiga ng niyog dahil nga masakit siya sa kamao. Minsan nga ay sinasala ko na lang ito sa damit para madali siyang pigain. Pero sayang kasi yung mga damit ni Eric na ubos na, kakapiga ng niyog. Charot lang. Nagsimula na nga akong maggisa dito guys. Sinunod-sunod ko nga lang yung bawang, sibuyas at sili. Igigisa ko lang siya ng mabuti. Pagkatapos ay ilalagay ko na nga yung bagoong na alamang. Talaga naman guys, kapag ka nagluluto ng ginataan ay sinasahugan ng bagoong kasi mas masarap yon guys. Igigisa nyo lang siya ng mabuti para nga medyo mawala yung kanyang lansa at maluto muna yung bagoong na alamang. At lumabas yung kanyang aroma, o di ba? Nang maigisa ko ngang mabuti yung bagoong na alamang ay inilagay ko na nga rin itong papaya. Hahaluin ko lang ito ng mabuti guys. Nilagyan ko nga rin ito ng kalahating basong tubig para nga hindi masunog sa ilalim. Konting tubig nga lang ang nilagay ko para hindi siya masobrahan sa sabaw dahil nga lalagyan naman natin ito ng gata ng niyog. Hahayaan lang muna natin lumambot kaunti yung papaya. So ayan na nga at ilalagay ko na nga itong gata. Kung wala nga kayong niyog sa bahay, ay pwede din ilagay dito yung Coco Mama. Masarap din naman yan guys, huwag nyo lang papakuluan ng sobra dahil nga parang nawawala yung pagka-creamy niya pag na-overcook. Eto nga guys yung itsura niya. Medyo matigas pa nga yung papaya pero okay lang na ilagay nyo na yung gata para habang pinapalambot nyo yung papaya, at the same time ay naluluto ring mabuti yung gata. At masarap kasi yung gata guys kapag medyo nagmamantika-mantika na siya. Huwag nyo nga lang iiwanan at baka maging latik yan. Char! Nilagyan ko nga rin to ng 2 sardinas, ang paboritong ulam ni Tito Mars. Wow!
Inuna ko nga ilagay muna yung sabaw niya para mahalo ko siyang mabuti. Kasi pag nilagay ko yung sabaw ay yung laman ay madudurog siya. Eto nga yung masarap na ilagay sa papaya, sardinas. Ang pambansang ulam ng mga Pilipino. Nilagyan ko nga rin ito ng talbos ng kamote. Dagdag sustansya na rin ito, guys. Siyempre, mahilig tayo sa gulay. Gulay is life, ika nga. Nang mahalo ko nga siyang mabuti ay inilagay ko na rin yung laman ng sardinas. Masarap nga din itong sardinas, lalagyan mo lang siya ng patis at kalamansi. Ay nako, solve na solve na tayo doon. Pinakataktak pa nga, sayang daw yung naiwang sauce. Pagkatapos ay nilagay ko na nga rin itong alimasag. Ito nga guys ay natirang ulam lamang namin kagabi. Hinati ko nga lang yan sa gitna para naman medyo madami siya tingnan. Iilang piraso na lang din kasi itong alimasag. Saktong-sakto nga siya sa ulam namin ngayon dahil ayan, o di ba naisahog pa nga siya. Pakukuluin ko nga lang muna ito ng about 5 minutes. At ito nga guys, luto na ang aking ginataang papaya. Kain na guys! Bye-bye! Thanks for watching!